From this. Hello mga nanay! Welcome to my mini vlog. So for today's video mga nanay, ito nga yung araw ng pagkakabit ko ng wallpaper dito sa aming lababo. Bago ko nga simulan ng pagkakabit ng wallpaper dito, ito nga't inalis ko nga muna ang mga nakalagay dito sa ibabaw ng lababo. Inisa-isa ko nga muna pagtatanggalin para naman kapag nagkabit nga ako ay mabilis na lang at madali na lang din para sa akin. Ito nga lang mahirap kapag nagme-makeover tayo ay kailangan din nga muna nating maglinis. Kaya naman yung hugasin nga namin ay hinugasan ko na nga rin agad kanina. Na-excite na nga rin ako magkabit ng wallpaper dito eh. Feeling ko nga kasi ibabagay nga yung wallpaper para dito. Yung taas lang naman ang lalagyan ko at hindi ko naman lalagyan lahat yan ng wallpaper. Gusto ko nga kasi sa kusina ay timputi nga kaya ganyan nga ang napili kong wallpaper. Bricks nga po yung napili ko dahil para nga sa akin ay marble style na nga itong pinaka-tiles nga ng lababo namin. At para maiba naman, bricks na nga lang din yung napili ko. Feeling ko kasi talaga ibabagay siya dito dahil may pagka-black nga itong tiles namin. Medyo nadidiliman kasi ako kapag black na black nga itong pinakalababo. Tingnan nga natin mga nanay mamaya kung babagay nga siya dito. Anyways, mabalik nga po tayo dito sa video. Nang makatapos nga ako sa paglilinis at nang maalis ko nga isa-isa yung gamit, ay sinukat ko nga itong wallpaper dito sa may lababo. At nang masukat ko nga po, ay gumupit na nga po ako ng marami. Kaso lang mga nanay, ay mali pala yung ginawa ko. Kasi bricks nga pala ito, kaya kailangan natin na pantay-pantay nga pala ang pagkakasukat nito. Kaya nung nilalagay ko nga ito mga nanay, nagtataka nga ako bakit nga hindi sila magpantay. Pala talaga is kailangan mo talaga sundan muna yung mga pattern niya. Grabe mga nanay, akala ko talaga madali lang ang pagkakabit nito. Diyos ko, di ko talaga akalain na sobrang hirap pala talaga. Iisip ko na nga isuko na lang at palitan na nga lang ng ibang wallpaper. Kaso sabi ko ay sayang naman. At saka nung maikabit ko nga yung isa ay nagandahan na nga ako sa resulta. Kaya naman kahit mahirap nga itinuloy ko pa rin. Tingnan nyo naman mga nanay, ang ganda naman talaga ng kinalabasan. Hindi pa nga tapos yan mga nanay, pero sa mga puntong yan ay kinikilig naman na talaga ako. Kaso pinahirapan talaga ako ng wallpaper na to at pinagana niya talaga yung utak ko. Charis. Kaya sa may mga gusto ng ganito wallpaper ay kailangan mo talaga maging matyaga. At syempre dapat mahaba din talaga ang inyong pasensya. Charis. At kung nagustuhan mo nga wallpaper na to, ilalagay ko nga ang link nito sa comment section. Hindi naman halata mga nanay, hirap na hirap talaga ako sa pagkakabit dyan. Tingnan nyo naman mga nanay, pati nga itong bilbil ko ay talaga namang nahihirapan din. Siguro kung nakakapagreklamo lang ito, ay kanina pa nga ako nireklamuhan nito na naiipit na sila. Charis. Kaya pagpasensya nyo na nga ang bilbil ko dyan mga nanay at hindi na nga nila mapigilan lumabas. <laughs> Charis. Opo, sila na talaga yung mga nag-adjust. At dyan nga sa part na yan mga nanay, ay talaga namang hirap na hirap ako dyan sa may dulong yan. Pero kahit ano nga ang hirap niyan at ganito naman ang resulta ay worth it naman talaga. Bumagay naman talaga siya dito mga nanay dahil may touch of black pa rin siya. Ito lang naman yung gusto ko at hindi ko naman yan babaguhin lahat. Gusto ko lang talaga maging puti yung pinakataas ng tiles na to para maging maaliwalas at maliwanag nga siyang tingnan. After 10 years nga mga nanay, ayan nga at nakatapos na nga rin ako. Diyos ko, sinimulan ko nga yan ng alas 3 yata ng hapon, eh, natapos na nga ako ng hating gabi dyan. Tapos maglilinis pa rin nga ako. Syempre kapag nga po nagkakabit tayo ng ganitong wallpaper, ay syempre asahan na natin ang pagiging makahalat. Kaya sinimulan ko na nga dito sa Pagbabalik ng mga gamit sa may kanya-kanyang lagayan. Konti pa lang din naman ang mga gamit ko, hindi pa rin naman talaga achieve na achieve yung pagiging puti. Konti pa lang din naman yung napupundar ko o nabibili ko na gamit para dito sa kusina. Unti-untiin ko na nga lang yan kapag may budget na nga lang din ako. Sa ngayon ay happy nga ako dito sa aking pagdi-DIY. Ang ganda naman talaga ng kinalabasan. Kaya naman ito na nga yung from this to this. O diba, ang ganda talaga ng kinalabasan mga nanay. Hanggang ngayon kinikilig talaga ako. O siya, kung umabot ka nga hanggang dito sa dulo, ay maraming maraming salamat po. O siya, yun lang muna for today's video. Thank you for watching. Bye-bye.